Sa paglutang ng kaliwat kanang katiwalian sa gobyerno, isang bagong pangalan din ang lumutang at nagpakilala sa katauhan ni Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga. Bagito man sa Kongreso, nangahas itong banggain ang malalaking pangalan sa politika. Kabilang na ang magpinsan na si dating House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng maanomalyang budget insertions at flood control scandal. Kaisa man ang publiko laban sa korupsyon kung kanyang ipakita ang sarili. Agad ding nadungisan ang kanyang pangalan ng kaliwat kanang kontrobersya. Kabilang na ang patong-patong na ethics complaint. Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!
I stand before the lower house today to bring attention to an important issue within our communities, the continued proliferation of stray cats and dogs. It was my advocacy and my promise during the campaign period to contribute my efforts into solving this problem.
Binansagang Congress Meow ng Dasmariñas, Cavite dahil sa kanyang hilig sa mga pusa. Nagmamyaw sa harap ng media at ang kanyang profile picture sa social media. Larawan din ng isang pusa. Agaw pansin ang kanyang unfiltered na pananalita sa loob at labas ng kamara. Bagay na nagpataas ng kilay at hindi pinalampas ng ilang kapwa nito kongresista.
You know, kakatapos lang ng DOJ hearing. Alam mo, Sandro Marcos. Dami natin. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tito Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin.
Sa isa pang social media post, nagbiro pa ito na wag daw sunugin ang kamara dahil may nakatakda pa raw itong talumpati. Agad ding naungkat ang kanyang mga lumang post kung saan ibinabalandra umano ng opisyal ang kanyang yaman sa publiko. Maging ang ilang inappropriate na larawan sa mga cosplay convention. May mga pagkakataon din na kinekwestiyon ng iba nitong kasamahan ang kanyang mental fitness bilang isang kongresista. Pero sa likod ng kanyang maamo at tila mapaglarong muka, mistulang tinik si Barzaga na humahamon sa Administrasyong Marcos Jr.
At matapang na nananawagan ng hustisya at pananagutan sa mga di umano'y tiwaling opisyal ng gobyerno. Pag-amin nito sa isang panayam, gusto raw niyang makita kung kaya niyang matapatan at madaig ang Pangulo at ang dating House Speaker bilang pinakamakapangyarihang opisyal sa Pilipinas. At nitong Setyembre lang, tinangka niya ring pumasok sa opisina ni Romualdez sa gitna ng ugong ng palitan ng liderato sa Kamara. Ngunit pinagbawalan umano. At nang sumunod na buwan, pinangunahan ng mambabatas ang isang anti-corruption protest sa Forbes Park sa Makati, kung saan maraming opisyal ng gobyerno ang naninirahan. Umingay din ang pangalan ng kongresista matapos madilis bilang reservist sa Philippine Army dahil sa umano'y pagpapahiwatig ng sedisyon habang nakasuot ng uniporme ng militar. At nito lang Nobyembre, sinampahan din siya ng kasong inciting to sedition at inciting to rebellion ng PNP-CIDG. Kasunod ng mga kontrobersya na kanyang kinasasangkutan, magkasunod siyang sinampahan ng ethics complaint ng dati niyang partido na National Unity Party at kalaunan ni House Deputy Speaker Janet Garin. Ang kanyang mga kilos at pananalita, hindi umano akma para sa isang mambabatas. At sa pagbubukas ng 20th Congress, mabilis na umingay ang House Ethics Committee sa tatlong magkakasunod na reklamo. Dalawa rito ang laban kay Congressman Barzaga. Sa Kamara may tinatawag na Committee on Ethics and Privileges o mas kilala sa tawag na House Ethics Committee. Ito ang komite na nakatoka na magbantay sa pag-uugali, kilos at reputasyon ng mga kongresista. Sa oras na may isampang reklamo, kailangan itong imbestigahan ng komite sa pamamagitan ng mga pagdinig kung saan bubusisiin ang ebidensya na hawak ng magkabilang panig. Ayon kay Ethics Committee Chairperson Congressman J.C. Abalos, kapwa kongresista man o pribadong individual ay pwedeng magsampa ng reklamo laban sa miyembro ng Kamara. Ito ay sa pamamagitan ng personal delivery, mail o kaya naman ay email. Ngunit kailangan muna itong salain ng komite. Saklaw ng kapangyarihan nito ang lumikha ng subcommittee upang subukang pagkasunduin ang akusado at complainant kung gugustuhin man ang magkabilang kampo. Bilang isang komite, kaya lamang nitong magrekomenda ng sanksyon na kailangang aprubahan ng mayorya ng plenaryo bago ito mapatupad. Batay sa kanilang Code of Ethics, may tatlong pangunahing parusa na pwedeng ipataw sa isang kongresista. Censure, isang formal na pahayag na kumukondena sa ginawang kilos ng mambabatas. Suspension, pansamantalang suspensyon sa pwesto ng hindi lalampas sa 60 araw. At expulsion, ang pagtanggal sa isang kongresista mula sa House of Representatives. Maliban sa parusang administratibo mula sa House Code of Ethics, posible ring mapatawan ng hiwalay na parusang kriminal kung mapatutunayan na may naging paglabag din sa Republic Act No. 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at RA 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Acts para naman sa mga tiwaling opisyal. May multa ito na katumbas ng 6 na buwang sahod o suspensyon na hindi lalampas ng isang taon at kulong na naglalaro mula 5 hanggang 10 taon. Gayon din ang panghabang buhay na diskwalifikasyon na humawak ng public position, depende sa bigat ng kaso.
September 2025, nagsampa rin ng kontrareklamo si Congressman Barzaga laban kay Congressman Ronaldo Puno ng National Unity Party. Alegasyon ni Barzaga na kilalang kritiko ng administrasyon. Ginagamit lamang ni Puno ang komite upang patahimikin o isupres ang kanyang karapatan sa malayang pamamahayag. Lumikha man ng Ethics Subcommittee, hindi nagpakita ng interes ang alinman kina Congressman Barzaga at Congressman Puno upang tuldukan ang kanilang demandahan sa Kamara. Sa isang press briefing, hindi pumayag ang House Deputy Speaker na makipag-ayos dahil hindi naman aniya personal ang kanyang reklamo, kundi may kinalaman sa pagprotekta sa reputasyon ng Kamara.
Reprimand, may pagsabihan, ganyan. Pero kasi yung ibang mga ginawa niya na pinagreklamo namin, parang sinasabi niya na karapatan niya yon. Actually, karapatan mo yun as a citizen. Pero hindi yon ang behavior na ini-expect from a congressman. Iba yung expectations from the average citizen, kaya iba yung rights ng average citizen, which is freedom of speech, yung mga ganon. But when you enter the House of Representatives, you are expected to hold yourself to a certain level of behavior, no? And kung walang ganon, di wala na, magkakagulo na lang tayo dito. We are expected to act with a minimum level of decorum, di ba? And with respect to our peers, ganon. So pag wala yon, then we have to seek redress, no? And that's what we are doing now. Kasi sabi mo nga, tuloy-tuloy hanggang ngayon, eh, every time may opportunity siya, kukunan niya somebody on the floor that's not expecting to be put on public domain, no? Eh, hindi naman siguro tama yon. So we will just pursue that complaint kasi para malagay sa tama yung kilos ng lahat dito. But lagyan naman ng dignidad yung House of Representatives. Eh, we represent our districts. Eh. Kailangan we have to behave accordingly. Di ba?
Kailangan aniyang magpatuloy ng kaso nang maturuan ng leksyon ang bagitong kongresista. Sa panig naman ni Barzaga, handa raw itong depensahan ng sarili at sa kahit ano pang parusa na posibleng ipataw sa kanya ng plenaryo.
He defends the House and the DPWH anomalies, or the House from the DPWH anomalies, the more he makes it seem like we are complicit as a party in the said anomalies.
Magsampa ng reklamo at mag-imbestiga sa pagdinig at magpataw ng parusa. Simple at malinaw kung tutuusin ang proseso sa House Ethics Committee. Pero sapat na ba ito para mapanagot sa batas? Ang sila rin mismong naglalathala ng batas. May pangil nga ba ang batas para sa mga nakaupo sa itaas? Tumutok lamang dito sa Hoy, Bawal Yan!
Sa ingay at kontrobersya na kaakibat ng pangalan ni Congressman Kiko Barzaga, nakatuon ngayon ang atensyon ng publiko sa House Ethics Committee at kung may kahihinatnan nga ba ang mga reklamo laban sa kanya. Pero wala pa man si Barzaga, may ilang ethics complaint na rin ang dumaan at tumatak sa kasaysayan ng Kongreso. Kabilang narito si incumbent Senate President Vicente Tito Sotto III na inireklamo noon sa kasong plagiarism. Butas ng karayom ang kinailangang pagdaanan ng reproductive health law sa Kongreso bago ito maisabatas noong 2012. Layo ng RH Law o ng Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012 na tiyakin ang universal access sa contraceptives, maternal care at reproductive health education. At sa isang Katolikong bansa tulad ng Pilipinas, mabilis itong pinalagan ng mga konserbatibong mambabatas tulad na lamang ni Senate President Tito Sotto. Pero si Sotto, inireklamo ng iba't ibang grupo, maging ng pamilya ng yumaong senador na si Robert Kennedy, dahil umano sa plagiarism. Ilang bahagi umano ng talumpati ni Sotto laban sa nooy panukalang batas ay kinuha lamang sa mga complainant ng walang paalam. Bagay na inamin ng kanyang tauhan ayon sa isang fact-checking institution. Pero depensa ni Sotto, hindi maituturing na pangongopya ang pagsalin at pagtranslate ng isang pahayag sa Filipino mula sa Ingles. Sa batas ng Pilipinas, posibleng kasuhan ng isang individual ng plagiarism sa ilalim ng Republic Act No. 8293 o ang Copyright Act kung katumbas ito ng copyright violations. Taliwas sa depensa ni Sotto, nakasaad dito na ang paraphrasing ay maituturing pa rin na plagiarism kung hindi nito kinilala ang pinagkunan ng pahayag o ideya. May parusa itong kulong na 2 hanggang 9 na taon at multa na aabot sa 1.5 million depende sa bigat ng krimen. At kung online naman nangyari ang plagiarism, dito papasok ang Cybercrime Prevention Act of 2012 na may katumbas ding hiwalay na parusa, depende sa uri at bigat ng naging paglabag. Para kay Sotto, walang naging paglabag kung Senate Journal ang pagbabatayan. Sa katunayan, nag-disclaimer pa nga raw ito pero hindi ito pinansin ng media. Kalaunan, humingi ng dispensa ang senador sa pamilya ni Kennedy, pero naninindigan na walang plagiarism na nangyari. Dahil sa mga butas sa ating batas pagdating sa plagiarism, nakaligtas sa parusa si Senator Sotto. Pero kung ang senador ay hindi naparusahan, ibang hatol naman ang natanggap ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez na nooy humarap sa patong-patong na reklamo sa Kamara. Sa botong 186, 5 and 7, pinatawan ng Kamara ng parusang censure si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez noong 2024. Mas mababa kumpara sa inisyal na 60-day suspension na inirekomenda ng House Ethics Committee.
Nakaangkla sa tatlong grounds ang inihain sa kanyang reklamo ni Tagum City Mayor Ray Uy, kabilang ang umano'y libelous statements laban sa mga opisyal ng kanyang probinsya. Gayon din ang paulit-ulit na pag-a-absent sa plenaryo. At ang pinakamabigat sa lahat, ang di umano'y paghihikayat nito sa pulis at militar sa isang rally na bawiin ang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos kung patitindihin lamang nito ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa pinag-aagawang West Philippine Sea. Mas mainam kung tututukan na lang daw ni Marcos ang problema ng bansa sa kahirapan sa halip na makipagtigasan pa sa China. Bago pa man ang insidente, ilang beses na rin itong nanawagan sa Pangulo na bumaba sa kanyang pwesto at ipaubaya na lang ang posisyon kay Vice President Sara Duterte. Para kay Uy, ang paulit-ulit na paggamit ni Alvarez ng freedom of speech para manira ng iba ay marapat lamang na dahilan para tanggalin siyang tuluyan sa Kamara. Subalit bumaba ang parusa nito matapos itong ipagtanggol ng mga kapwa kongresista.
Sa kanyang statement, sinabi ni Alvarez, mahal niya ang Pilipinas, lalo na ang Mindanao at kinakaladkad umano tayo ng Malacanang papunta sa digmaan laban sa China. Depensa rin ni Alvarez, malabo ang sinasabi na katumbas umano ng sedition o rebellion ang kanyang panawagan sa AFP dahil maayos at tahimik naman ang prayer rally.
Sa paniwalang bugso lamang ng damdamin ang pinanggagalingan ni Alvarez sa kanyang mga naging pahayag, bagay na sinegundahan mismo ni Alvarez. Hindi anila tugma ang parusa sa bigat ng alegasyon laban sa dating House Speaker. Kalaunan, humingi ito ng dispensa sa kanyang ginawa. Simple at malinaw ang proseso sa House Ethics Committee. May napaparusahan gaya ni Congressman Alvarez at mayroong ding nakakalusot sa likod ng batas tulad ni Senator Tito Sotto. Pero sa kaso ni Congressman Barzaga, kakampihan din kaya ng batas ang siyang naglalathala ng batas? Yan ang ating tututukan sa mga susunod na mga araw. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Sa panig ng batas, bawat isa may kakayahang lumaban ng patas. Bawat pananagutan, ating tatalakayin. Dito lang sa Hoy, Bawal Yan! Muli ako po si Rose Babiera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!